Okay, magandang araw sa lahat. Isa na naman ang pinagpalang araw na tayo ay mag-usap-usap tungkol sa barya na patuloy ko pang kinukolekta sa kasalukuyan. So thank you, Panginoong Diyos, na tayo'y patuloy na ginabayan ng ating Maykapal lahat na oras. At thank you din po sa mga subscriber. Thank po sa inyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, invite ko po kayo na mag-subscribe sa maliit nating channel, Baryador. At share din po sa mga friends natin para sa kanilang kaalaman at tayo ay mayroong hinahanap pa na barya para mabuo ang ating koleksyon. So, hinahanap natin ito ang Flora and Fauna series dahil nagkaroon din ito ng 50 centavo eagle. So, yung 50 centavo, yan ang mga tinatawag na member to the USPI. So, dito tayo sa 50 centimo. So, 50 centimo ito. Eagle sa panahon ni Joseph Erap Estrada mula 91 to 1994. Ito po yung eagle na ginawa ni Erap. So, kumopya lang siya sa original talaga na ginawa noong 1983. So, yan po. Si Marcelo H. Del Pilar. So, 1991 to 1994, na maliit na 50 centimo. Itong large type naman, 1983-1990, ito ay na-demonetize na noong January 2, 1998. Okay, para lubos nating makilala ang barya na atin pong hawak. Ito po yung 50 centimo na eagle. Hawak natin. Issuer nito is Philippines. Yan po yung hawak natin barya. Marami pa ito. Pero ito ang ilagay ko sa inyong harapan. Napakaganda. 50 cents. So, issuer Philippines, year 1953-1990. So, may 7 years itong ginagamit sa sirkulasyon. So, yan po.
Ang komposisyon nito is copper nickel with 6 grams. Diameter 25 mm, thickness 1.62 mm, shape round. Obverse. Yung obverse niya, yan po, head of Marcelo H. Del Pilar facing left. Yung reverse naman, yan po yung reverse, monkey eating eagle. Pero nauna kasi yung monkey dyan eh. Eagle eating monkey. Pito Kupaga G. Pirate, fly right. Flying right. Yan, papunta siyang kanan. So, edge nito is smooth. So, wala siyang guhit-guhit. Hindi siya rigid. So, smooth ang kanyang edge sa atin pong barya 50 centimo. Eagle eating monkey. Baliktarin natin kasi yung hindi naman yung eagle ang kinain sa ano eh, sa monkey. Monkey eating eagle, hindi. Eagle eating monkey. So, yun po yung klaro. Ang pictures ng ating barya, yun po ang sinasabi ko na yun po ang ating para lubos natin makilala. So dito sa barya natin, ang binibili ko po ay
Ready, go!
1983 proof coins at 1987. So yun po ang year na dalawa na akin po lang po sa aking koleksyon. 1983 proof coins at 1987. So yun po ang aking hinahanap. Kung mayroon kayo dyan, comments kayo sa comment section sa 50 centimo Eagle eating monkey. Large type, Flora and Fauna series. Binibili ko din yung maliit pero large type tayo, mas maganda. Ang akin pong kinukolekta ay may specific lang na year, 1983 proof at 1987 common coins. Yan, basta 1987, okay po. Kahit gaano yan karami, comments lang kayo sa comment section para madali kayong manotify. So, mag-subscribe para madaling manotify and share to friends para mayroon sila maipa-share din nila sa atin ang hawak nilang barya. So, yun po ang hinanap ko po. Thank you so much. God bless you all. Bye-bye.